Well, unang-una, I will avail of the protection that can be provided to me by the Senate as an institution. So habang nakasesyon kami, hindi pa kami nag-adjourn yung 19th Congress, I hope na hindi nila ako pwedeng hulihin kung lalabas man yung warrant of arrest. Because I know, meron man tayong standing practice or tradition na magrerespetuhan yung co-equal branch of government.
Opo.
So hanggat kaya akong protektahan ng Senado, ay doon muna ako. Kung hindi na nila kaya, at sabihin ng Senate President, "Oh, surrender na kita. Hindi ko na kaya, ipahatid na kita sa ICC." Then I will peacefully turn in myself. Alam mo na, ayaw ko ng ayaw, pwede man ako magtago, pwede man ako. Malaki ng Pilipinas ha, at ang daming gustong mag-host sa akin kung ako'y magtatago.
Opo.
Hindi nila ako makikita kung gusto ko magtago. Hindi nila ako makita, pero ayaw ko lang ng gulo na yung pati yung pamilya ko ay mahaharas.
Opo.
Baka aabot na sila sa bahay ng aking mga anak, maghanap sila doon ng heartbeat, no? Heartbeat.
Opo.
Hanapan ng heartbeat doon sa mga bahay ng aking anak. Kawawa naman yung mga anak ko maharas.
Opo.
So, hindi na ako, I will, at saka, it would be a great opportunity for me para maalalayan si Pangulong Duterte doon sa kulungan.
Opo.
Kung
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo.
Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Davao City Representative Paolo Duterte ipinetisyon din ang pagpapalaya sa kanyang ama. Maabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Naghain din ng petisyon sa Korte Suprema si Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte para mapalaya ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay sa dokumento, inihain ng kanyang abogadong si Attorney Harry Roque ang petisyon for writ of habeas corpus at certiorari and prohibition pasado alas 4 kahapon. Siya ang pangatlong anak ng dating presidente na naghain. Hiling sa korte ang agarang pagpapalaya sa kanya, pati na rin ang pagpapataw ng temporary restraining order sa mga respondante mula sa pakikipagtulungan sa International Criminal Court. Ang mga respondante ng petisyon ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Secretary for Interior and Local Government Jonvic Remulla at PNP Chief General Rommel Marbil. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabilis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, mga ulat na nagbibitiw na sundalo bilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi beripikado ayon yan sa AFP. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Hindi beripikado ang mga ulat na mayroong mga sundalong nagbibitiw sa tungkulin bilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang nilinaw ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla sa isang panayam. Paliwanag ni Padilla na nanatili silang profesional, unified at non-partisan institution alinsunod sa kanilang tungkulin na ipagtanggol ang bansa at pagsilbihan ang mamamayang Pilipino. Hinimok din ng AFP ang publiko na maging mapanuri at responsable sa pagkuha at pagpapalaganap ng impormasyon, lalo na sa mga isyong maaaring magdulot ng pagkawatak-watak. Samantala, sinabi naman ni Philippine Army spokesperson Louis Dimaala na hindi kailangan ng loyalty check sa hanay ng mga sundalo. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.